Now and forever, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful.
One, two, three, four, five. Everybody in the car say.
Ako'y may kwento na naman. Ako'y dinadaan ko na nga lang sa gayang mga puspos ang aking problema. Oo, para yung aking mga pinagkakautangan ay hindi naman mga sobra ang galit sa akin. <laughs> Dinaan sa post. Ako'y naiiyamot na naman eh. Sobra. Ako'y iyamot na iyamot sa inyo. Ako naman eh, nasayaw. Di naman ako nakikipagtatawanan eh. Ang mga react dun eh, mga tawa na kitawa. Ako gay nakikipagtatawanan. Dapat ang react naman ninyo doon, eh, heart, gayon. Ang galing naman, gayon. Hindi mga ako tawan-tawa sa iyo, utas ako. Hindi mga gayon, kakaiyamot eh. Hindi ninyo na-appreciate ang aking sayaw, kakasura kayo. Ako hindi na uli sasayaw ha, mamaya na uli. <laughs> Ako'y naiiyamot na naman eh. Ako'y sumayaw ng kaunti, kapiraso laang naman eh. Baga ang react naman ninyo eh, puro tawa. Ako naman hindi nagpapatawa eh, ako'y nasayaw ha. Kakaiyamot eh. Dapat ang react ninyo doon, heart, gayon. Huwag naman yun, mga tawa. Ako naman hindi nakipagtatawanan sa inyo eh. Kakaiyamot kayo eh. Whew, ako'y may kwento na naman. Ako'y medyo naiiyamot na nga. Gawa ng ano, ako eh nagdrama. O kita naman ninyo, nagkakang iiyak doon, nagkasisinok pa, tulo ang uhog, nagkampapahir sa damit. Ako ay kumanta. Talaga naman ko, pandagiis na, miski may ubo. Eh, talagang daling-dali. Ako sumayaw, miski dalawang kaliwa ang aking paa. Narong tinikling na nga ang labas noon. Aba, ako'y nagkuwento. Ang akin namang ikinukwento ay tunay. Pang maalala mo kaya nga.
Gayo, naku, hindi pa kinukontak ng GMA o kaya ng ABS-CBN. O kaya naman eh, nako, wag naman Tulfo sana ang tatawag sa akin. <laughs> Delikado. Matutulpo tayo. Opo. <laughs> Ako, parang may natawag Lazada yata o Shopee. <laughs> Wait lang. <laughs> Buisit, nagkatotoo.